Yan guys, nag-deliver tayo dito ng bakal sa San Juan. Tingnan nyo guys, ang mga puno dito ng pinya. Ang lalaki guys, ang mga pinyahan dito. Ibang klase ang mga pinya nila. Deliver tayo ngayon dito guys ng bakal. Ay, nakakita tayo ng mga pinyahan. What? Yan. Lawak ng pinyahan nila. Hanggang doon sa dulo. Siguro mga sampung hektarya yan. Yan, bababa tayo ng bakal dito ngayon. Ganda pala pre ng kanilang ano dito. Pinyahan. What? Ayan ang panghakot ng pinya dito. Yan o. Tingnan nyo naman o. Traktura pa yung tagahila. Binabako yung mga po, puno ng pinya dito eh. Malalaki kasi. <laughs> Nag-aayos yung bababa kami ng bakal. Bakal! Yes! Dito lang ang bagsakan niya, no? Hulog lang. Aso lang, medyo mainit ng panahon kaya ayun. Sipag ng dalawang kasama ko. Ito'y paggawaan ng mga culvert. Ano, diyan gagamitin itong mga bakal na ito. Culvert lang naman eh. Ayan. Culvert. Diyan gagamitin yung mga bakal na yan. At tingnan mo, pre. Ah, guys. Ayan. Ang karga natin mga bakal, may tubo. Laglag na lang yan dyan. Saan bang lagay niyan? Panoorin nyo kung paano namin ilaglag itong mga bakal na to. Yan lang magbaba dyan. Ihuhulog mo lang ng ihulog yan. Malawak pala ito. Hanggang doon, oh. Pero maganda pala itong pinyahan nila na to. Kagandahan lang dito, may pastuhan ng baka sa ilalim. Maraming baka. May pinyahan ka na, may bakahan ka pa. Ah, panghakot nila ng pinya, oh. Traktura. Ito pala guys, yung panggawa nila ng ano, culvert. May mga size-size. Ito yung pinakamalaki na to. Mayroon ng laman. Pag binaklas mo yan, culvert na yan. Ayan, oh, may mga size siya, maliliit. Hanggang sa maliit, hanggang sa malaki.
Sarap pag sa ilalim ng puno, malamig. Ano? Yun yan?
May sticker!
Hindi ka na sticker?
May sticker!
Wala akong dalang sticker eh.
Idol Jong.
Umpisa na natin ang pagbaba. Umpisa natin ang pagbaba guys. Yan, ganyan lang kasimple yan. Yan, ganyan lang yan oh. Simple lang. Pabagsak lang yan. Kusa na yan magbaba. Galing.
Ano, ganyan ka na?
Ayan oh. Ah, sipag ng dalawa kong kasama oh. Yan. Ganyan lang. Kunti lang naman dito yan guys. Itong one point seven lang ang pangbaba dito. What? Yan, nasa ibabaw na yan. Galing.
Baba.
Ayan lang guys. Oh. Simple na. Kunti na lang. Abot mo na yan. Kunti lang naman eh. Isang libo. Kunti na lang. Sipag talaga ng isa oh. Umakyat pa sa taas yan oh. Yun, natapos din. Kabit sila ng trapa ng ano. Sidings. Sipag niya, no? Bali, wala lang. Kaya tayo guys, lilipat tayo dun sa tindahan. Doon ng baba na yan. Yun guys, hanggang sa muli. Sana ipatuloy niyo akong suportahan. Jhung T V.